Bayan, isa pong binatilyo mula sa Tanza, Cavite ang naiiba dahil sa kahanga-hanga niyang pagpupursige at kahit sa murang edad, matapang po siyang tumindig at gumawa ng paraan upang mapagsabay ang pag-aaral, matustusan lamang ang kanilang pangangailangang mag-ina. Habang himbing na himbing pa sa kanilang mga higaan ang karamihan sa mga kabataang kagaya niya, mulat at naghahanda na ang labing-anim na taong gulang na si Gurpreet Singh o mas kilala sa tawag na Gopi. Papunta si Gopi sa gawa ng taho sa kabilang barangay para kumuha ng kanyang ititinda.
Usually four ten to four thirty sa umaga po. Um, para po yung taho, uh, masyad, medyo pa mainit and para I have enough time to uh, prepare my things. Para, para hindi na maaga ako makapunta sa school and have more time to sell din.
Ganito ang araw-araw na ginagawa ng grade eleven student na si Gopi bago pumasok sa eskwela. Pagkakuha ng ititindang taho, babalik naman si Gopi sa kanilang bahay para maghanda naman sa pagpasok sa kanyang klase. Habang nagbibihis ang anak, si Nanay Clarita naman ang mag-aayos sa timba ng ginawa niyang arnibal at sago. Sa pag-alis sa kanilang bahay, hindi lang bag na may lamang libro at notebook ang bitbit ni Gopi. Pasa naman niya ang timba ng taho para mailako naman sa mga suki habang naglalakad papunta sa eskwelahan.
Taho! Taho! Taho!
Nilalakad ni Gopi pasan ang timba ng taho ang humigit kumulang isa at kalahating kilometro papunta sa eskwelahan. Hindi ito biro, lalo na kung may dalang gamit sa eskwela at nakapasampa ang may labing apat na kilong timba ng taho.
Kamao.
Kailangan din na maaga siyang magsisimula para hindi naman mahuli sa klase. Pangkaraniwan ay kumikita si Gopi ng four hundred pesos sa isang araw sa pagtitinda ng taho.
I've been doing this for three months already, uh, before and after class. Mahirap siya nung una, especially na I didn't really have an idea on how it uh, worked. And not only that, ang bigat pala nung ano, nung timba.
Hiwalay na ang mga magulang ni Gopi. Sila na lang ng nanay niya ang magkasama sa bahay. At kahit hiwalay na, regular naman noon na nagbibigay ng panggastos ang kanyang ama na isang Indian national. Pero nang malugi ang negosyo nitong pautang sa pagpasok ng pandemya at lagi ng kapos ang naipapadalang pera sa kanila.
So, ginawa na ng nanay ko, she uh, sold her uh, belongings, especially her jewelries, para lang ma-cover yung, yung uh, kulang. I was thinking na, paano, paano na kami? Uh, I applied sa isang uh, fast food restaurant, sa isang mall, sa isang uh, gas station. Eh kasi yung ano ko dun, yung gusto kong gawin, makatulong kahit financially lang. Hindi po ako natanggap. Because expected naman kasi nga, I'm not eighteen.
Hanggang isang araw nagkaroon siya ng ideya nang makita niya ang suki niyang magtataho.
Sabi naman niya na maganda yung pagtataho. Not only na decent yung income, ano lang, half day lang siya. And hindi kailangan ng malaking capital. Uh, and yeah, he, he convinced me na I should uh, go for this kasi wala naman kailangan na age limit. So yung uh, capital na ginamit, it was from my mom's last jewelry. I only need uh, two thousand five hundred. Yun na yung, yung sa ano, timba. And maybe an additional two hundred to three hundred pesos for my starting yung pagbili ng taho and yung ingredients.
Dahil hindi sanay sa pagbabanat ng buto, nanakit ang katawan ni Gopi noong mga unang araw niya ng pagtitinda ng taho.
And considering na parang sixteen lang ako, so hindi pa fully developed yung katawan ko, yung ano ko dito, may strains, masakit talaga siya. Legs ko, yung back ko, tapos ang init-init.
Hindi rin maiwasan ni Gopi ang mahiya noong una sa mga kakilala dahil sa ginagawa niyang pagtitinda ng taho.
Yung ginagawa ko naman, um, wala namang mali dun and it's a moral job. I'm doing it naman for me and my mom. Di naman ako pwedeng naka, nasa bed <laughs> lang playing games all day eh. Alam ko naman yung, situa- yung situation that we're going through.
Nagpapasalamat naman si Gopi dahil halos lahat ng kakilala niya ay sinusuportahan siya.
Mga klase po namin.
At karamihan nga sa mga estudyante sa kanilang eskwelahan ay napabilib pa dahil sa ginagawa niyang pagtitinda.
They keep saying na idol daw. Uh, yung teachers ko naman, sabi daw, inspiration daw. Uh, suki ko na din sila. Na-boost yung confidence ko na, ah, there's nothing wrong with, with what I'm doing talaga.
Kung kami po kailangan po namin gumising na maaga para mag-aral, siya po iisipin niya po na kailangan niyang gumising na maaga para magtrabaho agad, unahin ang pamilya niya. Pero po pagpasok niya po ng eskuwelahan, dun na po makikita yung estudyante side po niya na dapat hangaan ng mga kabataan. Magaling po siya mag-recite, mag-perform po sa mga activities, lagi po siya nakaka-perfect.
Sino nga ba naman ang hindi mapapabilib ni Gopi? Maliban sa nagagawa na niyang pagsabayin ang pag-aaral at paghahanap buhay, nagagawa pa nitong manguna sa klase. Hay, aba, consistent honor student lang naman itong si Gopi.
Doing good so far sa academics. Uh, consistent. Honor student naman ako. My mom is my motivation. Yung dad ko naman, tumawag siya sa akin. Tuloy ko lang daw. Sabi niya, wala talaga siya magagawa. Kasi hanggang ngayon, ganun pa rin business niya.
Napakahalaga na magkaroon ng mga mag-aral na kagaya ni Gopi dito sa aming paaralan dahil siya ay nagsisilbing inspirasyon sa mga bata na, na makapagpatuloy at makatapos ng pag-aaral sa panahon ng uh, ganitong mga challenges.
Kahit na naaawa sa anak, nangingibabaw naman sa ina ni Gopi ang tuwa at pagka-proud dahil sa pagiging matatag at masipag ng kanyang anak.
At his age, he's not supposed to do those things eh. Sana nag-happy-happy lang siya. Maaano ka rin eh. Yung nahihiya ako sa kanya. Ano niya nga, no, wala. Pero sa akin siya. Swerte ako sa anak ko na magiging ganyan siya kaano sa buhay. Sa, sa pananaw niya ba, naiintindihan niya na talaga ano ang buhay.
Maliban sa kagustuhang mapunuan ang kakulangan sa pang-araw-araw nilang pangangailangan ng kanyang ina, pangarap ni Gopi na makatapos ng pag-aaral para sa mas maayos na buhay nilang mag-ina sa hinaharap.
I aspire to become a civil engineer in the far future. For me and my mom, I just want to give us a a very nice life. Yun lang. Successful kami. Um, may bahay na stable naman yung income, ganun. Na I get to buy what my mom wants.
Nag-viral sa social media si Gopi, marami ang nakapanood at humanga sa kanyang determinasyon at kasipagan. Kaya naman may ilan na nais makatulong sa kasalukuyang kalagayan ng mag-ina. Katunayan, isang non-government organization ang nagparating ng tulong kay Gopi.
Hi, Nay! Hi, Gopi! Kamusta?
Oh, good.
Hi, Nay! Kamusta po? Vilma Cuico ng Rotary Club of Midtown Quezon City. Napabilib mo ang club namin, ang Rotary Club of Midtown Quezon City, sa kasipagan mo. Sana tularan ka ng mga kabataan. May konting regalo pala sa inyo ang Rotary Club of Midtown Quezon City. May mga ano tayo dyan, asukal, gamit mo sa pagninegosyo mo. At nanay, konting grocery po para sa pang-araw-araw ninyong pangangailangan. At bibigyan ka rin ng Rotary Club of Midtown Quezon City sa iyong pag-aaral ng scholarship for your college. At susubaybayan ka namin hanggang sa makatapos ka ng iyong pag-aaral. Congratulations, Gopi. Basta magsikap ka, gawin mong sandigan ang Diyos sa iyong mga pangarap, Gopi. At alam natin, alam mo yan na walang imposible. Lahat ng pangarap mo, matutupad yan. Ito na po, Nay, Gopi. Ito ang galing sa Rotary Club of Midtown Quezon City. This is one hundred thousand pesos para makapag-start ka sa college.
What?
So promise me, gagamitin mo to sa iyong pag-aaral ng kolehiyo, Nanay.
Ang Gopi ha, makinig ka, promise.
Ha, Gopi?
Thank you.
Promise.
Yes. I'll make good use of it.
Susubaybayan ka namin.
Yes, yes.
Yes. Susubaybayan ka namin hanggang marating mo yung gusto mong pangarap. So here's the check.
Wala namang mapagsidlan ng tuwa ang mag-ina dahil sa mga biyayang natanggap.
Maraming salamat po.
Sure, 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 sure. Good luck, good luck, good luck.
Masayang masaya ako. <laughs> Sobra. Unexpected.
Of Midtown Quezon City.
Rotary Club of Midtown, Quezon City.
I would just like to say thank you, sa, especially to Rotary Club. Roma, thank you. I promise to make good use of this gift. Magiging civil engineer ako, and I will serve the Philippines. Thank you.
Mm, good luck.
Pagod lang.
At dahil sa dami ng taong napahanga ni Gopi, may nagbigay din ng electric bike at iba pang tulong sa mag-ina. Sa bawat na pagbilhan ni Gopi ng taho, sa bawat taong nakakita sa ipinamalas niyang sipag at katatagan, malinaw na hindi lang kabusugan sa sikmura ang naihatid niya. Hindi maikakaila na marami rin ang nabuhayan ng loob na harapin ang mga hamon at ipagpatuloy ang laban anuman ang ibato ng kapalaran.